Uy, may tumutunog-tunog dun ah. May nag-click-click dun ah. Baka si Bay na yon. Bay! Yuhu! Bye! Bye! Labas ka muna dyan, bye! Bye! Nandito ako, bye! Pumapasyal lang ako, bye! Yan, lumabas na, lumabas. Uy, bye! Oh, nandyan ka na naman pala, bay. Bay, ginagawa mo? Ba't may click-click ka dun sa loob? Oh. Eh, maliligo sana ako, bay. Eh, nakalimutan ko lang yung sabon. Ay, naliligo ka rin pala, bay. Ngayon ko lang nalaman yan, ah. Oo, kukunin ko lang. Bakit ba nandyan ka na naman, bay? Kung saan-saan ka na talaga sumusulpot, bay. Oo. Wala kasing magawa, bay. Nakaka-bored. Kaya dito ako, baka may kasabihan ka ulit dyan. Ay, kasabihan? Ah, ito mga bay. Kasabihan ito. Ito, common tong kasabihan na to. Pero, naguguluhan ako mga bay eh. Oo, naguguluhan ako kasi <clears throat> bawat may birthday, bay, palagi sinasabi, maghanda daw ng pancit or spaghetti para pampahaba ng buhay. Oh, di ba? Totoo ba yun, bay? Seryoso ka ba dyan? Oh, di ba, bay? Alam mo yan, bay. Oo. Hindi nawawala, hindi mo ba napapansin? Hindi nawawala ang pancit or spaghetti. O may minsan pa, may pancit palabok, di ba? Hindi yan nawawala pag may birthday, bay. Kung totoo yan, bay, pancit na lang palagi ang kainin natin. <laughs> Oo. Proven and tested na yan. Wala akong, sa edad ko ngayon, bagay, matanda ka naman na, bay. Mula pagkabata, wala akong saglit lang. Wala akong nakikita na may nagbe-birthday na walang pancit. Palaging present ang pancit, bay. Oo. Kasi ang sabi nila, dapat daw may pancit or palabok or spaghetti, dapat hindi daw yan nawawala, bay, pag may birthday para pampahaba ng buhay. <laughs> O, yun yung kasabihan, bay. Yun yung sabi nila, dapat daw palaging may pancit para pampahaba ng buhay. Yun ang hindi ko maintindihan, bay. Oh, hindi ko maintindihan yung kasabihan na yun. Bakit naman hindi, bay? Eh, ang linaw-linaw nga ng sabi eh. Pampahaba ng buhay yung pancit eh, di ba? Kasi, oo nga, may pancit, may spaghetti, may pancit palabok para pampahaba ng buhay. Kasi nga, mahaba yung pancit, di ba? Oo naman, totoo naman, mahaba yun. Pero pag niluluto nila, bay, pinuputol-putol. O, di ba? Doon pag hindi mo pa nalagay sa mainit na tubig, matigas pa yon. So, ang ginagawa nila, kasi hindi kasya sa kawali or hindi kasya sa pinapakuluan nila, puputulin muna ng kalahati. O, di ba? E kagaya ng spaghetti, pinutol ng kalahati, hindi kalahati na lang yung buhay mo, nabawasan na ng kalahati. Eh, minsan sa pancit pa, dinudurog-durog ng mabuti. So, sana yung kasabihan na dapat may pancit para pampahaba ng buhay? E pinutol-putol mo nga yung pancit, edi umiksi tuloy yung buhay. O, yun lang, bay, maliligo na ako, saglit lang. Oo nga, bay, no? Tama ka rin dun, ah. Huwag na lang tayo magpansit, bay. Mas iiksi pala yung buhay natin.